Yan mga lods, for today's video, may paglaban natin sa barangay. Ito. Ah, uh, di ba? May laundry. Ah, uh, mayroong dryer at saka washer. Tapos dito, merong C R, may isang C R din dyan. Dalawang C R. Tapos merong liguan. Ako ang nag-maintain dito kasi bakit may ganitong factors lang. Yung C R lang ang nilinisan ko. Tapos meron pa sa ditong plantsahan. Oh. At saka may plantsa. Oh. Hindi na joke diri ha. Kasi may mga taong nakatira full time nandyan sa boat. Okay lang kung summer time. Pero pag during winter time, nandyan lang sila nakatira. You know the reason why? Uh-huh. Oh. Kanang yung makwento tungkol sa Canada, Canada, malaking sahod sa Canada, maganda dito sa Canada, kahit matanda dito sa Canada, nagtatrabaho dito sa Canada. Pero di na niyo alam na nasa boat na nakatira ng uban. Muna ka ng uban, magyaw-yaw, malaking sahod dito sa Canada, mga boat na sila, boat, boat. <laughs> Boat, boat na sila, Lods. Mm, kita ninyo? Tapos, pinifilter ninyo yung magaganda lang mga kwento, yung pagkwento ninyo, pero sa totoo lang, ilang job na kaya kayo dyan? Ilang bayaran na nga nai-stress na yung mga utak ninyo? O, biruin mo, mga Canadian yan. Ha? Nandiyan, nagtiis na, nakatira sa boat. Imagine, pag winter time, pero no choice. Tiisin. Kasi doon sila nag-ano, yung iba siguro nag, nag-iipon, nag-iipon, meron siguro mga plan B and plan C. Mm. Di katulad sa mga Pilipino nga walang plano sa buhay. Alam mo yun mga lods, sabihin ko sa inyo, pag if you are a newcomers in Canada, spend your money wisely. Save as much as you can. Dili kay sa ngayon mag-iisip kayo, uh, kung kukuha ko ng sasakyan seven hundred per week, pwede pala ako kukuha ng isang job para itong job na to ang magbabayad dito. Tapos pwede pala ako ng isang job kasi ito pambayad ko ng bahay. Pero na, naisip mo ba, hanggang kailan ko pala ito gagawin sa buhay ko? Baka after three months or after three years, pagod ng katawan ko, ayaw ko na mag-dual job. Paano ko itong mga payments ko na tag twenty-five years, seven years, nine years to pay? Ano kayang gagawin ko mangyayari sa buhay? What if magkasakit ako? What if ma-laid off ako? Di ba? Tapos, biruin ninyo, nag-i-enjoy na kayo. Tuwa na si Kuan sa Canada. Mm, mayayaman na. Nagda-drive na kung ano-anong pinagda-drive. Uy, malaki na yung negosyo ni ano sa Canada. Uy, hindi mo alam din. Baka may changes dyan sa mga business mo. Maraming competition. Kaya walang masama pag mag-ipon kasi hindi mo nakikita ang long term, ang longevity o kanang tinatawag nila og sustainable sa business o sa imong trabaho or based sa imong lawas ng imong puhunan. Munang walang masama sa mag-advise. Ang problema natin lahat, kahit nasa mga tao sa Pilipinas, is Financial literacy. Kasi sa Pilipinas, maraming pwede nang mayayaman doon. Yung iba nga, maswerte kasi papadalahan na ng mga pera ng mga asawa kasi nag-overseas yung mga seaman ng mga asawa. Tapos yung mga asawa, anong ginawa din sa Pilipinas? Ah, gastador, pala utang, nabaon po sa utang. Di ba? Yun ang sinabi ko nga sa inyo. Kahit saan kayo, kung nasa Pilipinas, ay, Diyos ko. Sige na, to this video. Kapoy na ko explain. Ay, hindi mag-all.